Dahil paparating na po ang uh, Father's Day, kung ikaw ay isang anak, ang tanong ko sa imo, sa inyo, sa inyong lahat, ninyong tanan, ang akong pangutana, unsa ka importante sa imong kinabuhi ang kinabuhi sa imong papa? Hello, welcome sa Bahakhak T V. Dito po tayo ngayon dahil parang matagal-tagal po tayong hindi nagkausap dito sa ating uh, YouTube channel. Dito po tayo ngayon, no, upang uh, <clears throat> magkwentuhan tayo mga kabahakhak. Ayan. <laughs> So, kumusta, kumusta po tayong lahat dyan mga kabahakhak? Kumusta po ang aking mga kaibigan dyan? Sa lahat ng mga nakakita sa ating channel, sa lahat ng mga supporters natin dyan, thank you very much sa inyong tanan, sa inyong lahat, no? Uh, ako po si Bahakhak Vlogger. Uh, <clears throat> isa po akong Bisaya, no? Pwede po, pwede po ta magbisaya, pwede po ta magtagalog kay munay gitawag og flexible ang atong kinabuhi, no? Pwede ta mag-in English, pwede ta mag-in English kay ang atong in English kinse ka buok, ang ika-disayis kinumo. <laughs> So kumusta, kumusta man ta mga kabahakhak? No, murag medyo atong binisayo ng atong istorya karon, uh, aron medyo masabtan ginato ni pag-ayo, no. So wala ko nagpakita o ako nag-upload mga pila na ka adlaw, no, mga hapit na mus ah, semana na, one week na po. Di po ako nag-upload dahil uh, tiningnan ko lang po ang aking channel dahil uh, may mga namataan po ako, no, na parang medyo kalukuhan. Kaya ngayon mga kabahakhak, dito po ako nag-update, no? Update po, magkumustahan lang po sa inyo. Kumusta po kayo sa lahat ng mga kaibigan ko dyan na makasilip sa videong ito? Ah, kung gusto mo ang aking content, please comment down below. Then, kung bago pa lang kayo sa aking channel, bago kayo nakapunta, so please, isubscribe mo na yan dahil malaking tulong po ang pag-subscribe mo. Sana po isa kang uh, tinatawag natin na uh, organic viewers, no? Organic supporters sa akin. So thank you very much sa lahat ng mga supporters. So ngayon, ang pag-usapan po natin mga kabahakhak ay uh, may isang tanong po ako mga kabahakhak tungkol po about family po ang ating uh, pag-uusapan mga kabahakhak. Kumusta?
Na ako'y pangutana or may tanong po ako sa inyong lahat. Ano kaimportante sa inyong buhay ang buhay ng inyong ama, ina o sa buong mong pamilya? O sa tibok mong pamilya, unsa kaimportante ang ilang kinabuhi diha sa imong kinabuhi? So mga kabahakhak, kini siya nga pangutana. Please comment down below. Palihog tag komentaryo diha sa ubos. Unsa ka importante sa imong kinabuhi ang kinabuhi sa imong pamilya, sa imong mama or papa o mga igsuon? So muna akong pangutana, ako na pong gibalik. <laughs> So salamat sa inyong tanan, sa lahat ng mga makakita sa video ito. Sana po mapaklik mo ito at uh, ma mabigyan mo ng sagot ang aking tanong, no, sa tanong sa video ito. Ano po kaimportante sa inyong buhay ang buhay ng inyong ama? Ah, bigyan lang po natin tong na parang specific, no? Specific na tanong. Dahil paparating na po ang uh, Father's Day, kung ikaw ay isang anak, ang tanong ko sa imo, sa inyo, sa inyong lahat, ninyong tanan, ang akong pangutana, unsa kaimportante sa imong kinabuhi ang kinabuhi sa imong papa? Kung ikaw ay isang anak na nanood ngayon, kahit naging magulang ka na, kahit may pamilya ka na, may sarili ka ng pamilya dyan, please comment down below kung ang buhay ng inyong ama bilang uh, malaking uh, bagay po sa inyong buhay na sila ay naging inyong ama, no? Please comment down below. Abangan ko yan dahil ang lahat ng mga sagot ninyo, yan po ang bigyan kong linaw sa darating na Father's Day. Abangan nyo po ang tanong na ito dahil ito po ay ipalabas ko ang lahat ng mga sagot sa aking tanong dito. Palabas ko, no, sa darating na twenty, June twenty po. Ipalabas ko yan kung ano po kaimportante sa inyong buhay ang buhay ng inyong ama. Dahil marami pong mga anak na parang hindi nila napa, nabigyang halaga sa kanyang, sa kanilang buhay ang kinabuhi sa ilang amahan, no? Pinaka-importante yan sa buhay natin. Napaka-komportable po sa ating buhay pag meron tayong ama. Ganyan lang po mga kabahakhak, update-update lang po ito. Napaka-iksi lang po itong uh, video na ito dahil sana po may mga Maraming mag-comment sa videong ito. Ano po kaimportante sa iyo ang buhay ng inyong ama? Kaya abangan ko po ang lahat ng inyong mga sagot. Marami nang inulit-ulit ko po, inulit-ulit, inulit-ulit ko po ang mga tanong na yan. Dahil abangan ko ang inyong mga sagot lahat. Thank you very much. Thank you for watching.